So ayan, good morning sa ating mga subscribers at sa ating mga viewers. So update po doon sa ating lahat. So nandito na nga po ako sa aming uh, baryo kung saan ako ipinanganak.
Kabalay.
So nandito na kami ng aking sister. So ayan, um, smooth yung aming biyahe kahapon. Although umalis kami doon sa uh, Antipolo is seven P M Dumating kami dito guys ay eleven A M So napakahaba ng aming biyahe kasi uh, medyo mabagal yung bus na nasakyan namin. So ayan, nandito ako ngayon o kami ng aking sister sa aking pinsan. So ayan, iiikot ko kayo dito sa kanyang bakuran guys. Napakaganda ng kanyang bakuran dahil napakaganda ng kanyang mga tanim na bulaklak. Ayan. Ito yung ating mga gumamela. Iikot kayo guys. Tapos ito yung aking magandang parang pamangkin sa tuhod yata ang tawag doon. Kasi yung kanyang mama ay pamangkin ko. So pamangkin sa tuhod or apo na. So, hi na. Hi po. Hi po.
Hi po.
Oh, hi po. So, ayan yung ating mga orchids. Ayan, ang gaganda ng mga orchids. So, ayan, yung kanyang bahay ay palibot ng mga bulaklak. So, ayan, oh. So, yung kanyang bahay, guys. Ah, medyo mainit na kahit na pakaaga pa ng panahon, guys. So, ayan, ang ganda ng mga bulaklak. Kung hindi white na white, pink na pink. Oh, ayan, yung masipag na nagwawalis ng buong paligid. So, ayan, oh, ang ganda ng mga bulaklak, ang ganda ng tanawin, guys. So, papakita ko sa inyo, ayan. Hindi lang yon, ang dami ng bunga ng,
Bulaklak.
ang dami ng bunga ng kanilang mga mangga, guys. Ayan, oh. Kita nyo ho ba? Ayan, may buko pa. Ayan, oh. Hmm. Ayan yung mangga. Ilalapit ko nga po para makita nyo. So, ayan. Mamaya ay aakyat tayo dyan sa mga mangga. So, halika dito. Ang pangalan niya ay si Maymay. Maymay. Another gumamela. At saka ito yung bahay ng aking uncle. So, marami din silang tanim na mga vegetable. Parang kagaya ko rin sa Antipolo, mahilig din magtanim yung aking pinsan. Ang dami, oh. Namumunga na rin yung kanyang ano, uh, ang tawag dito, kamatis.
So, ayan. At ang lago ng kanyang, ito, tanglad ang lago, no? Mm. Pakita ko lang sa, sa inyo guys ulit yung another mangga. Ang daming bunga. So, hindi mo na kailangan bumili. Pag may puno ka, mangunguha ka na lang pag namumunga. So, ayan oh, ang daming bunga guys. So, ayan. Daming bunga. Mamaya aakyatin natin yan para tayo ay makakain ng mangga. So, ayan ang update ko sa inyo for today's video guys. So, hanggang sa muli. Thank you for watching.
Paimod mo na natin ang sa taas.
Ha? Anong sabi mo, bebe?
Paimod din nato ang sa taas na bulak.
Ah, sabi niya, ipakita daw yung mga bulaklak sa itaas ng mga mangga at saka ng bunga. Sa Bicol version yon, salita niya guys. So, ayan. So, ayan yung masipag na tagawalis. Mm. Dahil sa lawak ng sa lawak ng paligid, kailangan mag-spend ka ng matagal-tagal para doon sa pagwawalis. So, guys, dito sa probinsya, although yung bahay nila ay malapit dito sa kalsada, sa kalsada, pero yung pinsan ko ay napakarami nilang mga tanim.
Ma, ang upa.
So, masipag. Masipag magtanim. So, hindi lang vegetable yung itinatanim, pati mga bulaklak guys. Napakagandang tingnan. So, mas malawak yung espasyo niya dito. Ayan. Ito yung maganda sa probinsya guys. Kung mayroon kang itinanim din ng mga prutas, pag namunga ay libre na. So, oh, ayan.
Tapos mga pinya.
Mm.
Mga apple pa.
Oh, mga apple pa. Ayun. So, ayan ang aking update for today's video.
Ang mga grapes.
At thank you for watching.
Pamana ang ano grapes.
And please subscribe my channel and click the bell button para ma-notify kayo sa mga next na mga video ko.
Pamana ti ang grapes na apple.
Thank you for watching.
Ang dakal natin gago.
Bye! Mwah!